Heyo, heyo mga katigang. Oras ng kainan, oras ng lunch. Kahit hindi gutom, kung marating yung kainan ng lunch, kain tayo. Kasi hindi pa masyadong gutom eh, dahil marami akong kinakain-kain dyan sa ano. <laughs> Ito yung ulam namin. Ewan ko, masaya dahil may kanin sana. Kaya lang busog pa ako eh. Kaya lang panahon na kasi ng break. Ito, kumuha rin ako nito. Maraming ano dyan, ibang dessert, kaya lang parang may, ewan ko yung binudbud na parang perlas eh. Perlas ng silangan eh. At saka itong soup, 5 onion soup nakalagay eh. Ibig sabihin siguro, limang klaseng onion. Puro onion ito eh. Hindi ko kumuha ng ano eh, puro yung sabaw lang eh. At saka ang panulak ay si patikim ng pinya. Pineapple juice. Basta pineapple juice ang meron, eh, yun ang kinukuha ko. Okidoki mga katigs. Kainan na. Bye-bye!